Joshua Garcia, nagkwento kung gaano ka-sweet si Belle Mariano sa set. Sino ba naman ang hindi maiinlove sa ganitong ugali ng aktres? Ayon kay Joshua, panay ang paghahanda ng food, maalaga sa set at palakwento. Kahit sinong lalaki, mahuhulog kapag si Belle ang mag-aalaga sa'yo. Kaya pala ganun na lamang ka-inlove itong si Donny. Wow na wow, super bait at maalaga. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, true naman kasi na ibang level kung magmahal din si Belinda at maalaga pati rin sa mga nagiging kaibigan. Super bait kaya napakaraming nagkakagusto sa kanya. At marami din fans ang humahanga kung paano siya mag-matured, lalo din humuhusay sa acting. Ngayon nga maraming napapabilib dahil may new business na ito, kasama ang kanyang sister na si Daniela. May cosmetics o mga cosmetics, dumalo nga si Donny sa soft opening nito. Sinong hindi magiging proud, di ba? Ayon pa sa isang komento. Ramdam kita, Joshua, pero hindi ibig sabihin nun ay magkakagusto na rin sa'yo si Belinda. Respeto na lang dapat. Sa DonBelle, saka may jowa ka na rin naman. Yan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo rito sa mainit-init na update na naman patungkol kay Joshua Garcia at DonBelle? Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.